Peso na binibili sa halagang five hundred pesos mga ka-old coin buyer. Naghahanap nga po pala tayo ng five peso na merong mint mark. Ang hawak ko po mga ka-old coin buyer ay itong five peso na walang mint mark mga ka-old coin buyer. Kung makikita niyo po yan, wala po yung mint mark. Naghahanap po tayo ng five peso na year nineteen ninety-eight na merong mint mark mga ka-old coin buyer. Baka nga po pala makakita kayo ng ganyan na brilliant condition at brilliant uncirculated. Yan po ay bibili sa inyo sa halagang five hundred pesos mga ka-old coin buyer. Yung lamang po may mint mark. Ayan po, tingnan niyo po maigi yung gano'n. Brilliant condition po ang hinahanap ko. At bumibili rin po pala tayo ng mga twenty-five centimo na papakita ko po sa inyo kung ano pong twenty-five centimo ang ating binibili, mga ka-old coin buyer. Ganito po ang binibili natin ng twenty-five centimo na year two thousand seventeen mga ka-old coin buyer. two thousand seventeen po ang binibili sa ganitong twenty-five centimo. At meron pa pong isa. Sa ganito naman po ay yung year two thousand six. Sana po ay mabenta niyo ako ng mga ganitong klaseng barya, mga ka-old coin buyer.
Meron ba kayong napapansin dito mga coin collector sa twenty-five na ito? Napakaganda niyan at parang ginto na kumikinang. Baka po meron kayo nito. Yan po ay pwedeng bilhin sa halagang one thousand pesos. Yan po. Lalong lalo na po kung yan po ay year two thousand six na hard to find at binibili sa halagang one thousand pesos. Marami pong salamat.